Good morning mga guys. Ito yung pinagkunan natin ng cuttings guys. Ayan. Ito. May dala na siyang bunga. Ayan. Ito naman banda. Ayan. May dala na ring bunga guys. Ayan. Dito. Ayan. Dito rin. Ang kagandahan po nitong mullberry guys, pag i-cutting natin, ang kanyang sibol ay magdala ng bunga guys. Ayan. Maraming bunga. Ayan. Dito rin. Ayan. May bunga rin. Ayan. Ang liit ng kanyang bunga guys. Pero lalaki rin sa pagdating ng panahon guys. Ayan. Cuttings. Ito yung mga pinagkunan natin ng cuttings. Ayan. Yung isa naman dyan. Ayan, makita rin natin na may bunga siyang dala. Ayan. At ito rin, pinagkunan natin ng cuttings. Ayan. So sa bawat shoot na lumalabas guys, may bunga po yan. Ayan. So makikita po natin yan. Ayan yung kanyang bunga. So yan sila. Ayan. Ito yung ating pinagkunan ng cuttings. At may marami pa tayong pwedeng pagkunan ng cuttings guys. Ayan. Malalaki na yan sila guys. Ayan. Yung isa rin dyan, malaki na yung kanyang puno. Ayan. So pag may time tayo, kuha rin tayo ng cuttings. At ito na guys ang update ng ating cuttings guys. Ayan. 100% yata yung nag-bud break guys. Ayan. Yun yung kagandahan sa mullberry guys. Hindi siya mahirap alagaan. Ayan. So marami-rami rin to guys. Ayan. Ayan. Napakagandang tingnan guys. Yung iba may dalang bunga guys. Pero di ko alam kung tutuloy ba yan or i-drop lang niya. Itong isa oh, may dalang bunga. Ayan. May dala siyang bunga. Ayan. So, ganyan kaganda yung mullberry guys. Ayan. Doble purpose, pagkain ng tao, pagkain ng kambing. Ayan.
At ang tangkay ng ating Madre de Agua guys, ayan, kitang-kita po natin. Buhay na. Ayan, yung kanyang dahon medyo buhay na. Pero yung iba, yung stem, hindi pa nakapag-produce ng shoot. Ayan. Pero ito siya. Parang mabubuhay na to guys. Ayan. Ayan.